Gagawa pala ako ng plain cake dito, pero lagyan natin ng konting resin. Mahabang cake. <laughs> Kasi wala tayong tray. Para naman merong konting chocolate sa taas, eh ganyan natin. Ang nakuha lang ano. Hindi naman ito ano eh, kakainin lang naman. So, konting ano lang. Lagyan ko ng chocolate para naman may konting gulo dyan na makikita ninyo. <laughs> Parang gumagawa ng style pero hindi naman alam kung paano mag-decor. Pero okay lang yan. Tama na lang yan ganyan. Yung panggulo lang ba? <laughs> Di ba maganda naman tingnan? Ang gulo. <laughs> Ayan. Importante may chocolate na konti sa ibabaw, di ba? Maganda na yan kasi ano, hindi naman siya ibibenta, sa bahay lang naman, kakainin na lang. So, yan guys. Ito na guys yung ating cake. Hindi po yan sunog guys. Chocolate yan sa ibabaw. Di ba nakita ninyo nilagyan ko siya ng chocolate? Tingnan mo yung hindi ko nilagyan ng chocolate. Okay naman siya. Ayun, hihiwain ko. Nahiwa ko na siya pero ulitin natin para madali matanggal sa ano. Parang sunog dito sa ano kasi may chocolate. Pero yung sa gilid, wala chocolate kaya yan. Nilagyan ko konti chocolate sa ibabaw. Ito na yung ating cake guys. Nahiwa-hiwa ko na siya. Ayan, nilagay ko na sa tray. <laughs> Ayan, may itim-itim na yan. Chocolate yan. Yung nilagay ko, diba? <clears throat> So, yan guys. Kain po tayo ng cake.